Ayan, magandang hapon mga kababayan. Nandito tayo sa may Buendia galing, tapos papunta tayo ng Red Horse, ma'am, na?
Mm.
Red Horse ba? Red Horse?
Red Horse. Parang Red Horse something ganun.
Red Horse, ayan. Pero bago natin iano mga kababayan, siyempre tanungin natin si ma'am kasi magsusundo po siya ng mahal niya sa buhay. Ayan. Ma'am, anong pangalan ni ma'am?
Cyrene po.
Cyrene
Biglasan po.
Biglasan. Ayan, pangalan niya po ay si Ma'am Cyrene Biglasan. Ngayon ma'am, kayo po ang episode 86 sa taxi ni Kuya sa video. Ano ba yan? Naano ko sa kinakain kong tinapay. Eto mga kababayan, maganda. Kasi si Madam, binuraot sa Buendia ng mga, yung mga cooler ba, kung tawagin mga kababayan. Ngayon ito si ma'am nagagalit, siyempre, sino ba naman ang hindi magagalit? Galing ka ng Buendia, papunta ka ng Terminal 1, sinisingil siya ng 300, pero kay Grab, 307 ma'am, no?
Apo. May 273 din po.
Ayan, may 273. Pero ngayon, mga kababayan, ngayon natin ipakikita pang ilang video na to ni Kuya. Yung binigay sa atin ni ma'am, 300. Tapos nagbigay ako ng 50 sa cooler na loko-loko. Ayan ma'am, kayo ang episode 86.
Thank you.
Ibabalik ni Kuya yung 250 kasi yung 50 binigay natin dun sa cooler na nanloko sa inyo. Ayan ma'am, tanggapin niyo po.
Hindi po kuya, bayad ko yan.
Legit po tayo sa free ride ma'am.
Hindi po.
Nasa free ride po kayo. Opo, totoo po. Nasa free ride. Taxi vlog, tingnan niyo po.
Hindi ko nga po ma-search. Sina-search ko. Hindi ko ma.
Mamaya po, yung vlog ko, Victory. Tanggapin niyo po kasi bahagi po tayo.
Hindi po, eh, kaya nga po ako sumakay.
Bawal po, hindi po, bawal po sa amin. Kapag nagbigay na po kami ng free ride, kung nagbayad ka, ibabalik natin. Kasi alam ko naman na hindi maganda yung ganong ginagawa ng isang taxi driver. Ito mga kababayan, 250, ibabalik natin kay ma'am. Tularan nyo to dahil lagi tayo nagbibigay ng free ride. Ayan.
Hindi naman po, bayad ko nga po yan kasi kaysa po nag-grab ako, magbabayad din ako.
<laughs>
Hindi bayad.
Okay lang, kayong naging bahagi dahil pumayag po kayo, kayo po yung bahagi ng free ride ni Kuya ngayong araw. Ngayon tatanungin ko kayo ma'am, anong masasabi nyo sa free ride?
Okay naman. Thank you.
<laughs> Nakakagulat ho ba?
Abay, syempre naman po, sa dami naman ng buhaya ngayon.
<laughs> Ito yung 250 mo.
Hindi mo akalain may libre pa.
Ayan.
Sigurado po yan.
Tanggapin nyo po yan. Sigurado po.
Hindi kaya kuya, video-video lang yan.
Ngayon, magmi-message po kayo, anong masasabi nyo sa mga pasahero na tulad na sumakay kayo sa akin, kinontrata pero ibinalik sa inyo yung bayad dahil hindi ko po ugali ang tumanggap nun.
Ang bait niyo naman.
Opo.
Seryoso? Hindi kuya, sige bayad ko yan.
Seryoso po tayo. Mga kababayan, nahihiya si ma'am na tanggapin yung bayad, ibalik yung bayad niya.
Kuya, magbabayad din naman talaga ako. Ibang sa kanya.
Pero dahil galing pa po siya ng Batangas, siya ang episode 86. Ulitin lang natin, ibabalik natin yung 250 ni ma'am dahil nagbigay kasi ng 50 sa cooler dahil nagagalit si ma'am dahil nga parang nabudol siya nung cooler. Ayan. Ayan ma'am.
Hindi naman kuya nag-aaral.
Tingnan nyo po kasi sa Taxi Vlog. Makikita nyo po, legit YouTube.
Hindi ko nga po ano. Ah, sige po.
O, sa YouTube.
Mamaya na lang.
Ayan. Ayan, ibabalik natin. Tanggapin nyo na po.
Oo, kuya.
Totoo po.
Ang bait niyo naman.
Seryoso po tayo sa pagbigay ng free ride.
<laughs> Sana all lahat libre sakay.
Ayan.
Naka-aircon pa.
O, di ba?
Sige po, thank you.
Ayan po si Taxi Vlog. Si Kuya Taxi Vlog nagbigay ng free ride ngayon na episode 86 na tayo mga kababayan sa free ride. Ito si ma'am na hindi makapaniwala dahil nga ang akala niya siguro lahat na taxi driver ay ganun talaga yung mapanlamang sa mga kababayan. Hindi po tayo ganun, no, mga kababayan. Ayan ma'am, nakakagulat ba?
Opo naman. Nagulat ako.
<laughs> Legit po yan.
Siyempre, oh, sayang oh.
Sabi ko nga sa inyo, tingnan nyo po yung Taxi Vlog, libre sakay. Ako po yun.
Sayang oh. Akala ko.
<laughs> Wala po tayong pinipili, ma'am. Oo, totoo po yan.
Sige po, thank you.
Legit po tayo sa libre sakay. And mga kababayan, isa shoutout lang natin yung supporters natin na na-vlog natin nung nakaraan sa pre-ride sa Taguig. Ayan, shoutout po sa kay Werlo Pogi, Ma'am Jennifer Ganda, yun po nakalagay sa inyo. Shoutout po sa inyo at saka sa family Abharn, ano? Ang hirap ibigkas, Abharno family, yan. Shoutout po sa inyo at saka kay Rob Jane Vlog. Rob Jane Vlog, shoutout sa iyo. Saka sa Kamaoy TV, shoutout sa'yo. Sana masubscribe din kayo ng iba nating mga subscriber. Ayan. Ayan, babalik na po tayo ngayon kay ma'am dahil si ma'am hindi makapaniwala doon sa binigay natin na yung ibinayad niya. Naibsa na ba yun sa ng loob, ma'am, doon sa kumausap sa inyo?
Hindi naman po totally masama yung loob.
<laughs> Ano po, ano pa?
Hindi naman po totally masama yung loob. Yun nga lang nagulat ako kasi nasabi may price na siyang 300 tapos bukod pa pala yung kanya. Akala ko naman basta lang siya nagtatanong na ano, magkano sa taxi.
Yung bukod pa yung pangkain.
Kasi nagtanong lang naman, "Kuya, paano ba pumunta ng Terminal 1?" Sabi niya, "Sige ma'am, mag-taxi kayo." Sabi niya, tatanong daw niya kung magkano. Tapos yun nga 300. Sabi ko, "Oh, sige, pwede na kasi sa Grab naman, 207 lang naman po."
<coughs>
Tapos bukod pa pala yung kanya, may bigas pa. Kulang pa yung 50.
<laughs>
Tapos kulang pa yung 50.
Kailangan pa pambiling bigas.
Yung bigas 50, may 50 naman eh. Okay. Sige po, thank you.
<laughs> Ayan, magandang hapon uli mga kababayan. Si Ma'am Helen Malanan. Ano? Malanan ba? Malana o Malana? Shoutout po sa iyo, madam, dahil anak niyo po pala yung nabigyan ko ng free ride sa Taguig. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa video ko, sa free ride. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ayan po, ang binigyan po natin ng free ride ngayon. Isang taga Batangas po, ma'am, na. Ayan, isang taga Batangas, si ma'am, anong pangalan po?
Cyrene Dinglasan.
Ayan, si Ma'am Shairi, ay Cyrene Dinglasan. Ayan. Ayan si ma'am, oh, napakaganda. Ayan po.
Ay,
Ilan taon na po pala si ma'am?
35 po.
Po?
35.
35, pero mukha lang siyang 18.
Ala.
<laughs>
Ay, siya, babalik ko na yung 250. Dahil dyan, eh,
Bali, ikot ulit tayo ng Terminal 1. Ayan mga kababayan, nandito tayo ngayon sa may... Papunta kami ng Terminal 1 dahil magsusundo ito si ma'am sa kanyang mahal sa buhay. Ayan po. May anak na po si ma'am?
na po, tatlo po.
Tatlong po.
Tatlo lang po.
Ah, tatlo.
Mahirap po yung tatlo.
<laughs> May tatlo na po palang anak si ma'am. Ayan. Shoutout po sa tatlong baby niya. At yung daddy yata nila ang darating. Ayan, mga kababayan, medyo traffic lang, no? Ito, nandito na kami sa may Terminal 1. Hindi na tayo magpuputol ng video, ma'am, kung ilang minutes yan kasi baka pagdudahan tayo na nag-cut tayo ng video, doon papasok yung bayad, tapos tinuloy lang uli. Ayaw ko nun.
Ay, talaga.
Opo. Iwasan po natin yung pagka-cut ng video pagdating po sa mga ganitong yung ginagawa natin na pre-ride. Kasi pag napansin po ng mga sumusuporta sa atin na nagka-cut po tayo ng video, na tulad po niya, nagkaabutan ng pera na ibinalik ko po sa inyo. Once na nag-cut po ako ng video, baka mapag-isipan po tayo ng, ay, ano to?
Big.
Nagkatanggapan to kasi nag-cut ng video. Dapat i-continuous natin para masabi nila na legit po tayo.
Seryoso kayo?
Seryoso po yan. Tingnan nyo po kasi.
Salamat.
May load po ba kayo?
Sige po. Meron po, pero parang hindi, wala akong sa YouTube.
Oh. I-search nyo po sa YouTube po.
YouTube.
Sige ako magsi-search.
Wala nga po ako YouTube. Hindi ako
Facebook page.
Facebook page na lang po. Ano pong,
O Taxi Vlog. Yung vlog ko po, ano, para mapanood mo nyo po yung video nyo na nagulat po, nagulat kayo.
wala yung antok sa inyo ah. Kaya mainit ang ano ko kanina kasi wala po akong tulog simula pa nung linggo.
<laughs>
Kaya masakit na ho yung ulo ko.
Hello, bakit naman hindi kayo natulog?
Ako makatulog kuya. Parang may sakit ako, charot. Hindi ako natulog. Kaya nga nakaluwas-luwas ako ng hindi ako naligo. <laughs> Charot. Hindi ako makatulog. Ano nga po? Taxi ano?
Taxi Vlog. Yung vlog natin is Victory. Makikita nyo po si Kuya dyan. Ako po yan. Dahil ina-upload ko din po dyan yung mga video.
Dito po ako dati sa itong Red Horse na to, nakapag ano na rin po ako kami dyan.
Kaso yung dito din, Raiders din, di ba?
Mas malapit kasi yung nandito sa Terminal 1. Mismo na lalakarin na lang.
Ayan, makikita nyo po yan para makita nyo po yung video ninyo.
Wala naman po eh.
Mayroon. Taxi Vlog.
Taxi vlog.
Oo. Ako magsi-search para makita nyo po. Paano ba? Hindi ko
Diyan na lang po sa may taas yan. Sa may ano.
Ayan, kung okay naman po yan.
O ay alin po dyan?
Taxi Vlog.
Ano pong pinaka ano niyo?
Sigurado nasa taas ako. Kasi updated ako eh. Ayan, no.
Okay, patingin.
Ayan. Sigurado kasi updated ang video natin upload eh.
Wow, vlogger pala si...
Gulat ba kayo? May camera pang malaki.
Oo nga eh.
O, sayang naman pag nakita nyo, ay, ito pala yung vlogger na ano, nang walang hiya sa akin.
Sige, tingnan ko mamaya. Dala ko.
O, di ba?
Wow.
Pwede kayo mag-message dyan para alam, doon sa mga video ng sa YouTube ko, pwede kayong mag, ano dyan, mag-message kayo para alam ko din na, ano, alam ko rin na nakita nyo na yung video nyo.
Haba. Haba. Sige po.
Yan. Hindi ba kayo makapaniwala, ma'am, hanggang ngayon?
Hindi, kasi nga, hindi naman uso yung libre dito eh.
First time ba? First time?
Pag Grab, automatic, oh, may presyo na.
<laughs>
Ano, pag ano, Grab, oh, di ba?
Marami na akong na-surprise sa ganyan dito.
Automatic, may presyo na. Kaya nga hindi ko in-expect talaga.
Kaya pag pinanood <laughs> mo yung mga video ko, marami dyan na sorpresa, yung iba nga
Nawala yung sakit ng ulo ko ng konti dyan. Kaya nga, ang bait niyo naman, kuya.
medyo ano, yung Bicolano ako, pero ngayon nasa Caloocan ako nakatira.
Taga saan po kayo?
Oo.
Galing naman. Sana masakit po kayo. Charot.
Walang problema sa pagsakay. Yun ang sinasabi natin na tayo ay handang tumulong sa kababayan natin na tulad ninyo na laging naiisa ng mga taxi driver sa biyahe ng Buendia.
Mm. Dami dyang ano. Ayan sa may Yang Chow lang.
Ayan.
Malapit na lang.
Nasa labas na ba siya?
Hindi po, nandun na po yun.
Ayan, wala tayong cut.
Thank you.
Ang video natin, mga 13 minutes to 14 minutes. Message na lang ma'am sa mga taxing ngayon lang din, mamaya po.
Kailan niyo po ini-upload siya? Ay.
Makikita mo dyan episode 86.
Mm.
Tapos yung naka ano sa'yo doon, taxi vlog libre sakay na sa video.
Seryoso talaga?
O, seryoso po tayo. Nakakagulat ba?
Yemen, sana all.
<laughs>
Yemen ni Kuya, sumasahod na ba kayo?
Legit po, hindi po. Gusto ko nga din talagang mamonetize.
Hindi pa. Dapat masipag kayong mag-upload kayo.
Ayun nga, eh, tulad nga niyan, gusto kong mag-upload. Wala naman ako mai-upload dahil yung iba ayaw.
Yun lang. Ah.
O, di ba? Ito na, no?
Ito na nga po yun.
Ito na yan. Paano yung sasalubungin ka dyan?
One hindi po.
Ayan, message na lang kayo sa mga ibang...
Red Horse.
Ayan yan.
Diyan, ayun na po ba yun? Hindi ko alam eh.
Oo, yung kanto.
Tumawag siya kanina eh. Hindi ko nga alam kung talagang nakalabas na o ano eh.
Kalabas ng...
Diyan po nakababa na. Malapit lang pala talaga siya. Lalakarin ko lang dun sa may terminal.
Oo. Ito yun, oh.
Mm.
Boss, ito ba yung Red Horse? Boss, boss.
Red Horse.
Ayan oh, yata nakaupo.
Basta malapit po siya sa ano eh, sa Yang Chow. Yang Chow.
Ito nga yun.
Ay, ito nga po yata. Ayan, nakita ko lang.
Message na lang kayo ma'am dahil pababa na eh si ma'am hindi makapaniwala.
Seryoso?
Akala niya hindi tayo legit sa free ride.
Seryoso?
Ayan. Isa na naman kababayan natin ang nagulat sa atin.
Seryoso? Uy, ang daming pagkain dito. May kape. Kuya, gusto mo kape?
<laughs>
Hindi, parang milk tea pala yan.
Bibili na lang po ako. Doon sa, hindi ako sanay sa ani, sa mahal na kape.
Yemen ni Kuya.
Sanay ako sa 12. <laughs> Opo, totoo po.
Sige po.
Ayan.
Thank you po. Ingat kayo, kuya.
Ayan si ma'am, hindi saglit ha. Pupisto lang tayo kasi nasa gitna, hindi nagkabigayan. Ayan mga kababayan si ma'am. Ayan. O, sige.
Sige po. Bye-bye. Thank you po, kuya.
Okay.
Ingat po kayo. God bless.
Sige, bye-bye ma'am.
Sa uulitin po.
Maraming salamat. Ingat po lagi kayo. Ayan.
Sa ulitin po. Thank you po.
Sige. Eh mga kababayan, maraming maraming salamat dahil medyo ano na, alas 3:30 na tayo nakapagbigay ng free ride. Ayan si ma'am ngayon, hindi makapaniwala. Ayan si ma'am, oh, ayan. Ayan siya.
Kuya, seryoso talaga, kuya?
Seryoso po, seryoso po.
Sige po. Thank you.
Ayan si ma'am, hindi niya Ah,
Wait lang, kayo naman.
Seryoso?
Seryoso po yan. Seryoso po.
Sige po, kuya. Thank you.
Okay, okay.
Thank you po. Ingat po kayo.
Okay, okay. Ayan, hindi makapaniwala si ma'am sa free ride natin na binigay sa kanya dahil akala nga niya lahat na driver ng Maynila ay ganun, yung nanlalamang sa kapwa. Bye-bye sa inyo lahat at maraming maraming salamat po.